Apat po.
Apat kayo. O sige, tingnan natin. Four. Sige, tingnan natin kung paano yung gagawin natin. You let us know na lang kung
Sa taping ng Jose and Maria's Bongavilla, Marian Rivera binigyan ng time ang apat na tagahanga na bumibisita sa kanya sa set.
Okay lang po. Sige. Thank you, Miss Marian. Sila po yun.
Sige,
Thank you po.
Behind the scene naman ni Marian Rivera bilang host ng programang Tadhana, napakasimple pero nanatiling maganda.
Daan na nagbibigay sa atin ng maraming pagkakataon na pumili at tahakin ang sarili nating tadhana. Magandang hapon, mga kapuso. Ako po si
Samantala, narito rin ang kanyang mga behind the scene taping ni Marian Rivera sa kanyang Guardian Alien. Maliban sa katuwaan ng mga cast, makikita ding tuwang-tuwa na nagduduyan si Marian Rivera. Kahit gabi na at break time nila sa kanilang taping, nakuha pang sumayaw ni Marian Rivera. Talagang napakahusay pagdating sa aktingan ni Marian Rivera. Mula sa malungkot na mukha hanggang napangiti ito. Walang arteng naglagay ng lupa sa kanyang mga kamay si Marian Rivera, na bilang alien ay ginagamit nito ang kanyang power.
And action!
At pagkatapos ay naglakad ito papalayo sa malawak na lupain at nakasuot ng puting damit at sandal. Nagkaroon din ng behind the scenes sina Marian at Gabby Concepcion na siyang magiging asawa ni Marian dito sa Guardian Alien. Nakakatuwa ang reaksyon sa mukha ni Marian Rivera habang ginawa ang pagpapakyut sa harap ni Gabby Concepcion.